Napatalon at napaiyak sa tuwa ang 26 anyos na si Raquel. Ito'y matapos makita ang kanyang litrato at pangalan sa inilabas na listahan ng mga pumasa sa Bar Exams 2023.
Number 18, Balisong Raquel Dominic Laureta of San Beda University.
Pero higit sa lahat, nasungkit niya ang 18 pwesto sa mga top-notchers.
Pinapanood namin siya habang nasa church. So, hindi pwedeng maingay. So, nung time na yon, nagulat lang ako kasi yung pictures lang yung tinitignan ko sa slides. Tapos, nakita ko na parang kamukha ko yung nandun sa picture. Tapos, nung narinig ko na yung pangalan ko, dun ko na na-confirm na ako yon. So, ayun, iyak agad. Hagulgol, pero hindi nakasigaw kasi nasa church.
Kwento niya, bagamat nanatiling positibo sa magiging resulta, nakaramdam pa rin siya ng kaba lalo na't parehong mga abogado ang kanyang mga magulang at maging ang kanyang kuya.
Dream niyo po ba na maging isang abogado or na-influence?
Actually, hindi ko alam, hindi ko sure kung dream ko siya or na-influence. Siguro both. Siguro along the way, alam ko na yun talaga yung trajectory ko. Nagkaroon lang ng denial phase. Pero alam ko sa sarili ko na destined siguro ako maging lawyer.
Wala ring mapagsidlan ng tuwa ang kanyang ama na isa ngayon sa mga abogadong matunog ang pangalan. Maging ito raw, nagtatatalon sa tuwa.
Well, super saya. Nasa ano pa ako eh, cloud 9 hanggang ngayon eh. So, <laughs> I'm very, very happy with her performance sa result ng bar. I'm very happy as a father. Talagang sumigaw ako dito, sumigaw ako, tapos napaiyak ako nung pumunta ako doon kasi yung mga kasama ko, andun sila sa restaurant na inaabangan din.
Anya, inasahan na niyang makakapasa ang kanyang anak.
I have seen her, considering naman na honor student siya, no? Top 3 siya sa graduating class ng San Beda, honorable mention siya. So with all those factors, sabi ko, ang preparation niya naman siguro is okay.
Nahirapan din ako sa time management kasi ang daming babasahin, ang daming papanoorin na lectures. Yung mga lectures ko, ginawa ko na, tinimes 2 ko na yung speed para lang matapos. Pero sinusure ko naman na na-absorb ko siya.
At ngayong ganap ng abogado, kanyang plano?
Plan, siguro, yun muna, private practice muna ako, gain experiences, and then I'll take it from there.
Ngayon kasi nasa Accra siya eh, kinuha siya ng Accra Law. So I will respect her decision. Napakagandang law firm yung kumuha sa kanya, malaking law firm. And I know na marami siyang matututunan doon.
Nakikita naman ng kanyang ama na si Attorney Raquel ang magiging tagapagpatuloy ng Balisong firm kapag nagpasya ng magretiro ang kanyang ama. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.